Magandang umaga mga katikim. Ayan, magluluto na naman ako ng aming tanghalian. Ayan, pritong galunggong at saka nilagang baboy at saka iba pa guys na ulam. Ayan, samahan nyo ako magluto.
Ayan, kape muna tayo guys. At saka tinapay. Ayan, ito guys, kumulo na tong tubig. Lagyan natin tong karne. Pakuluan lang ulit natin ito guys na sandali. Ayan guys, kumulo na. Kanina pa to guys kumulo. Pero hindi ko muna tinanggal. Hinintay ko muna maglabasan tong mga to. Ayan. Hmm. Siguro hanggang ganyan lang guys yung karami yung lumabas. Kaya tatanggalin natin at hugasan ulit. Hugasan naman natin tong karne. Ayan. Ayan ganyan guys. Guys, sinalang ko na. Lagyan na natin ng tubig. Mainit na tubig guys yung aking nilagay. Para mabilis siyang kumulo. Hintay lang natin to guys kumulo. Saka natin lagyan ng samya. Ayan, habang naghintay ako guys, kumulo yung karneng baboy. Ayan. I-marinate ko na tong pork steak. Pork steak cut. Ayan, nag-ready na guys ako dito ng plastic kasi pupukpukin natin tong karne para tender, tender siya. Ayan. Ayan, pukpukin natin guys. Ayan, so yung kabila naman. Ayan guys, natapos ko na lahat. Ayan, two, three, four, five pieces guys. Ilagay natin dito sa lagayan. Lagyan natin guys ng bawang. Ayan. Damihan natin. Tapos, lagyan din natin ng paminta. Ayan. Ayan, tinanggal ko muna guys yung iba. Ito muna, isa-isa. Lalagyan ko siya ng barbecue sauce. Ayan. Ayan, nilagyan ko na lang guys ng tubig kasi konti na lang pala tong aking barbecue sauce. Ayan, ganyan. Kamay na lang natin guys. Ayan. At saka, oyster sauce. Ayan, lagyan natin ng oyster sauce. Para balance guys yung lasa. Ayan. Ayan guys, tapos na. Ang maganda dito guys sa barbecue sauce ay nakakapagpalambot talaga siya ng karne. Ayan, takpan natin at set aside natin.
Ito naman guys na nilalaga ko ay kumulo na. Lagyan natin ng sibuyas, isang, isang buong sibuyas. A half small spoon na, uh, half teaspoon na asin. Ayan, konti paminta lang guys. Ayan, pag ganyan na guys, uh, kumulo na, pwede natin itong takpan at iwan. Ayan. Hinaan lang natin yung apoy.
Check natin guys itong sabaw, kung malambot na yung karne. Ayan. Dinagdagan ko nga pala ito guys ng tubig kasi konti na lang yung ano niya, yung tubig niya. Ayan, sobrang lambot na guys. Oh, di ba? Ang lambot na. Ganyan ang gusto ko, kalambot. Tapos guys, lalagyan na natin ng dalawang butil na bawang. Ayan, dinurog ko lang siya guys. Tapos, lagyan natin ng bakote. Ayan, ito yung bakote guys. Ito yung laman. Ayan, lagyan lang natin dyan yan guys. Pakuluan lang natin to. Ayan, takpan ulit natin. Ihanda ko na itong mga gulay na isasabay, ilalagay ko sa sabaw. Ayan, hati lang natin to sa dalawa kasi maliit lang to guys. Ayan, lagyan natin dito sa strainer. Tapos, sunod natin tong radish. Yung ganitong radish guys, masarap. Ayan, ang tawag dito guys ay Korean radish. Ayan, hiwain lang natin, balatin la, balatan lang natin to guys. Ayan, ganito lang ang hiwa ko dito guys sa radish. Ayan, ganyan lang, pa-slant, slant lang. Ayan. Sunod naman natin itong patatas. Ilang, isang patatas lang guys sinilagay ko kasi hindi ito masyadong kinakain. Mas kinakain yung carrots, radish. Ayan. Nilagyan ko lang ng isa para magandang tingnan. Ayan. Ang paghiwa din guys ay ganun din sa radish para parehas lang. Ayan. Dalawa lang. Kasi maliit lang siya. Sunod naman natin itong carrots. Uh, balatan lang din natin to guys. Ginawa ko na dalawa kasi maliit lang itong carrots. Saka pangit na oh. Ayan guys, tapos ko nang hiwain at hugasan. Ilagay na natin guys dito yung radish, carrots, at saka potato. Ayan guys, kumulo na tong ating sabaw. Ayan, tatanggalin ko na to. Kasi nandito na yung lasa niya. Dagdagan natin guys ng one fourth na Knorr cubes, pork Knorr cubes. Lagyan na rin natin ng paminta. Ayan, haluin lang natin to guys at ilagay na natin yung gulay.
Ayan, isabay ko na to guys itong napa cabbage. Ayan, pagkakulo nyo niyan guys, pag kumulo na, ayan, okay na to guys. Haluin natin. At hintayin natin itong kumulo. Ayan, dito naman guys sa kabila, magpiprito ako ng galunggong. Ayan. Ayan natin to. Siya sa kawali, iwan mo natin to dyan. Tapos tong sabaw guys ay kumulo na, pwede na natin tong takpan at iset aside. Try ko muna to guys. Wow, ganda. Luto na rin guys tong galunggong. Pwede ko na i-off yung apoy. Ayan. Lagyan na natin to. Ayan, initin ko naman guys yung tirang karage kagabi. Ayan. Hinaan ko lang yung apoy. Hindi na ako guys naglalagay dyan ng oil. Ayan, ganyan lang siya. Ayan, check naman natin guys tong pork. Ayan, luto na to guys. Ayan, konti pa. Tapos dito naman guys, ayan, gagawa ko ng sabaw namin. Ayan, ito guys ay pinag, ano, pinagkuluan ng manok. Ayan, nagawa kasi ako ng chicken salad. Pati ito na, ito yun guys. Ayan, ilalagay natin dito sa kaldero. Pakuluan ulit natin. Ayan guys, kulong-kulo na to chicken. Pwede na natin tanggalin itong buto-buto na to. Ayan, natanggal ko na guys. Lagyan naman natin guys ng Knorr chicken cubes. Kalahati lang. Ayan. Tapos lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng kalabasa, okra, at saka tanglad. Ayan, tanglad guys. Ayan, lagyan natin to dito lahat. Ayan, haluin lang natin to guys at hintayin natin kumulo hanggang sa maluto itong gulay. Kasi lalagyan ko pa to ng alugbati. Ayan, hiwain ko naman muna to guys itong pork. Ayan, lapit-lapit natin dito. Ayan, o, lambot siya. Hmm. Ayan guys, ito na yung pork. Ayan, haluin lang natin dito sa ano, para yung lasa ng sauce ay mapunta dito sa pork. Ayan guys, ito na yung aking ininit na chicken. Ito yung pork. Tapos ito guys yung sausage. Ito yung galunggong. At saka sabaw. Ayan. Luto na yung gulay. Lagyan natin itong alugbati. Kain na kami. Tapos ito guys ay huwag ko na daw itapon. Kakainin daw ni Ate Let. Ayan. Lalagyan ko na lang daw ng gulay at saka sabaw. Para siyang kakain. Hmm, diba? Yummy! Ayan guys.
Ayan, kain na tayo guys. Tapos na akong magluto. Thanks for watching guys.